Balik adventure na naman tayo. <laughs> Dati lang, andito lang uli kami sa malapit. Sinasamantala na namin at sa Lunes ma-eclipse raw. Pag nangyari yan, na magdilim sa araw, sa araw kami masisid. <laughs> Masisid sa araw at masisid sa gabi. Siya rin lang, pareho madilim. <laughs> Shout out kay Ma'am Richard Fuentes. Yan, ma'am. Nandito na naman po ang taos-puso kong pasasalamat. Maraming salamat po ulit dito sa bangkang bigay mo. Yan guys, madive na rin kami. Oras, alas 7. Ito at panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito ang una ko nakita, kupapa. Ano raw kung good size na ito? Estimate natin. Ayun, estimate na naman daw. Hindi pa ito good size. Alanganin pa. Wag muna natin kunin para makalaki pa. Itago ko at baka makita anong isa kong kasama. Bali dalawa lang kami na nagsisid. At ito, talagbago. Yun, bali dalawa. Ayan, sapul. Kasa muna. Ay, daplis. Kasa uli. Nasaan na yon? Ando na, palayo. Ayun, sapul. Maganda ang buhay na mano natin. Dalawang talagbago agad. Hanap ulit tayo. Ops, kupapa. Ay ito, parang good size na ito. Estimatein uli. Ah, good size. Ma 200 grams na ito. 1,000 ang isang kilo ng kupapa. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. At ito, talagbago uli. Nakadiretso pa. Ayun, sapul. Ops, mayroon pang isa. Kasa muna. Ayun, sapul. Basta talaga dito sa malapit, piling-pili ang isda. Mga gandang klase.
Ops, solid. Ayun, sapul. Huwag kang mapunit. Pero maganda yung pagkatama, hindi ito makakapunit. At ito, solid pa. Ayan, sapul uli. Magaganda at hindi nakakapunit. At ito may talagbago pa, kasa muna. May pag-asang makadali siya ng pandurudugtong dito. Magandang klase ang isda natin, kahit medyo madalang. Ayun, sapul. At mayroon pa. Kasa uli. Ayun! Bali tatlo. Bali apat lang kami magkasarama. Dalawa yung bantay sa bangka, dalawa dito sa ilalim. Hanap ulit tayo. Yun, manok. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Dati lang ang spot natin na ito. Yung lagi natin itong pinupuntahan. Kaya lang parang wala nang kulambutan. Sa bagay, lipas naman talaga. At ito, solid. Ayun, gitik. Hindi pala. Kala ako gitik. Marami talaga nagkakamali sa maling akala. Ang kulambutan talaga hanggang February lang. Yon, manok na naman. At hanggang Marso, may paisa-isa pa man na kulambutan. Buti nga ngayon kahit Abril ka, kuha pa tayo. Talagbago. Hoy, dalawa pala ito. Ayun, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul pa. Yung mga nagdaan na taon, Abril, nakakakuha pa man kami kaya lang bihirang-bihira. Kakaiba ngayon, nakakapagtaka nga. Nakakakuha pa tayo ng mga nakaraan nating sisid. Ito, solid uli. Ayun, sapul. Maganda at hindi na nakakapunit ang solid. Oy, may kupa pa. Parang maliit pa. Estimatein uli natin. Maliit pa nga, alanganin. Wala pang 1 gram ito. Yun. Itinago ko uli at baka makita ang isa kong kasama. At ito, talagbago pa. Ayan, sapul uli. Karamihan talagbago ang mga napapana natin. Maganda ito. Yun, talagbago pa. Ayan, sapul. Ito ang halamang dagat na iniiwasan namin. Sobrang kati nito kapag nakakadikit kami. Isang linggo na, hindi pa nawala ang kati. Nasugat ang balat.
Hanap ulit tayo at matara talagbago ang klase. Ito, may isda dito. Talagbago uli. Grabe ang tago. Ayun, sapol. Kanuping ang wala. Lahat talagbago baga ito. Sabagay, pareho man lang ito ng presyo, kanuping at talagbago. Yun, ba isda dito. Talagbago uli. Nag-ilalim. Ayun, manok na naman. Sos na manok talaga. Ayun, sapol. Hindi na matapos-tapos ang tupada dito. Kung ako lang marunong magsabong, nakitupada rin sana ako. Hindi talaga sila mahuli ng pulis dito. Safety dito. At ito talagbago. Yan, kung mayroong pulis na parasisid, huli sila. Parang wala nang kulambutan. Ubos na siguro. Di bale, tiyaga-tiyaga na lang sa isda. At ito, talagbago pa. Ayun, sapol. Solid at talagbago lang yata ang isda dito. Maganda yan at pareho man lang ng presyo. Hanap ulit tayo. Ito, lapu-lapo. Ayun, gitik. Nakachamba tayo ng lapu-lapo. 150 ang kilo nito. Hanap ulit tayo. At ito, may talagbago nakatago. Ayun, gitik. Nasaan na kayo yung kasama ko? Hindi ko nakikita. Yun, solid. Amal talagang manok. Ayan, gitik rin. Nakita ko rin ang kasama ko. Ano raw kung maraming huli na yun? Ahoy! Yon! May kulambutan pa pala! Hahay! Kwarta linaw na ito! Ayun! Gitik! Thank you Lord at nakachamba! Malaki ito. Estimate ko nito mahigit 3 kilohin. Ayun, 3 kilohin na naman raw ang estimate. Timbangin uli natin bukas kung totoong 3 kilohin nga. Sana madagdagan pa para siguradong bawi na sa puhunan. Ahoy! Yon! Kulambutan uli! Thank you Lord at nadagdagan pa. Sigurado na mo, bawi na kami sa puhunan nito. Ayon, sapol!
Kaya lang medyo ito maliit. Estimate ko nito mga 2.7 or 2.8. Yon. Yun na naman daw ang estimate. Pambihira ito guys. Kahit Abril ay may mga kulambutan pa. Dati nung nakaraang taon, nakakuha man kaming buwan ng Abril. Kaya lang bihirang-bihira. Iba talaga kapag swerte ang kumapit sa tao. Yung ibang magpapana dito, bihirang-bihira na makakuha. Tayo ay nakakadalawa, tatlo, nakakaapat pa nga. Kaya thank you Lord at pinagbibigyan mo pa kami. Mag-asawa siguro ito. Hanap ulit tayo, baka sakaling meron pa. Ito, kupa pa. Ano raw kung good size na ito? Estimatein ulit natin. Parang alanganin pa rin. Huwag muna natin kunin. Baka tayo rin makakuha nito kapag malaki na. Kahit hindi tayo makakuha, malay natin ng makakuha, nangangailangan rin ng pandurudugtong, nakatulong pa. At ito, surahan. Ayun, gitik. May ihawin na ang inakay ko. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Ops, alatan. Ayun, sapol. Nakachamba tayo ng alatan. Sana yung kasama ko makakuha rin ng kulambutan para madagdagan itong dalawa. Ops, talagbago. Ayan, sapol rin. Talagbago ang lumabas ngayon. Kanuping ang wala. Hanap ulit tayo. Yon, manok pa. Ito, talagbago. Ayun, sapol. Minsan na ako natinik nito. Magdamag ang sakit. Ayun, manok pa. Hamal talaga. Ito guys, balatan. Kung tawagin dito, gadol. Natunaw ito kapag nahanginan. Ops, may kulambutan palang katabi yun. Ayun. Gitik. Hindi ko kaagad napansin. Hindi tuloy ako nakasigaw ng ohoy. Maliit lang ito. Estimate ko dito mga 1.2 or 1.3. Ayun, tumira na naman si Boy Estimate. Hanap ulit tayo at baka meron pa. Ito, may surahan. Ayan, sapol. Nadagdagan ng ihawin ng inakay ko. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Maganda at nakaswerte na naman tayo ng kulambutan. Kwarta linaw na ito.
Yan! Tapos na naman ang unang dive. <laughs> Buti at naka tatlong kulambutan. Yung dalawa, halos kasing laki rin. Pero mas malaki yung una. Estimate ko nun. Yon, estimate na naman. Mga kulang-kulang 3 kilohin yon. Yung pangatlo maliit. Mga 1.3 lang yon sa estimate ko. <laughs> Puro estimate. <laughs> Puro estimate ang nangyayari. Ako na ngayon si Boy Estimate. <laughs> Oras, alas 9:38. Yan guys, madive pa kami sa dive. Bawi na kami sa puhunan. Pangdurudugtong na lang ang hahanapin namin. <laughs> Matawid lang kami sa kabilang bahura, malapit lang. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive.